Ang pakikipaglaban ay hindi ang pinakamahusay na paraan para manalo sa mga argumento. Sapagkat kung papairalin lang natin ang matandang kasabihan na mata sa mata at ngipin sa ngipin, ay magkakaroon lang tayo ng bulag o walang ngipin na bayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap na maging alagad ng batas. Nagsanay at hinubog ang kakayahang maipatupad ang mga ito. Ngunit sa panahon niya ay naglipana ang mga elementong naghahangad pabagsakin ang gobyernong kanyang pinaglilingkuran. Mga kalaban niya ay sumisigaw ng mga karapatan, gayong sila naman ang pasimuno ng mga kaguluhan sa bayan. Nagiging marahas at walang takot sa paggawa ng kasamaan. Kaya't walang naiwang pagpipilian kundi ang makipagsabayan kung saan pangil sa pangil na ang labanan. Ang kwento ng mga katapangan at pakikipagpatintero kay kamatayan.